Pagkaswerte. <laughs> Lechon manok, ang atong ipares, Biko. Biko Express. O Biko ba na? Putumaya. Good morning, matats. Manghulam tag kaldero kay mag Bay, magunsa ta, bay, magpaksiw, magsabaw. Bay, magsabaw ta, paksiw. Paksiw. So atong himon, matats, manghulam tag kaldero nga dako no dira sa unay sa pikas nga bangka og pagkahuman, matats, nanghatag man po sila og biko o ato na lang po nang apilon og tira kay depensa na to na once nga dili ta kaapil sa ilang jumble dira. Pagkahuman, matats, mo pasit ano kay moadto tag kantin kay mopalit ko og kape kay akong kauban nag-request nga tagaan daw sila og kape. So atos lang tagaan, pagkahuman nipalit na lang pud ko og bugas kay magbuyok lagi mi. Og nakakita po kog pinirito, ako na lang po giapil. Ang swerte ani kay nakakita pa jud kog lechon manok. Pagkaswerte. <laughs> Lechon manok, ang atong ipares, Biko. Biko Express. O Biko ba na? Putumaya. Tipinsa nga di ta kakaunon niya ba? Siyempre, apila na to kape, matats, kay pares man ang biko nga bugnaw og Nescafe. Ah, pagkadabis, matats! Ay! Guard, good morning! Bisi pang linya ha, bisi pang linya. Ah. Oy, asa ba itong iwaon diya? Yulat to juga ah. Tanawa, matas, kung unsa ang among lutoon nga pinaksiw, duha ka salmon-salmon nga dagko og duha ka sambagon, siyempre apilan po natog budboron nga perting pagkasinawa. Bago na to iwan, matas, ato sa tiwason ang kape og ipakita nako ninyo.
Kapitan, kapitan, kapitan.
Sumoto ang kapitan, matas, to nasa kong likod, bata pa kay to, matas, pero kursunada na to modalaan ng bangkaan na og mo na matas, ato naghimulbula ng duha ka buok salmon-salmon diya og duha ka buok sambagon no, ato nang paksiwon tanan. Tan-awa, matas, kung unsa ka presko, kung unsa pud kadagko, apilan po natog budboron. Pagka man, matas, kay buyok man na magpalaban na po ta sa atong amigo no, kay di man ko kabalo ana no, so sila'y mo tira anang buyok kay ako pinaksiw ra man ako ah. Tats, ato na po tilawan ato pinaksiw. Ah! Mm! Ah! Woo! Ayaw na mo katingala, matas, kung atong content balik-balik no, kay nganuman ingana man jud ang atong papel aning kalibutan, balik-balik man jud basta manginabuhi ta, di ba? Siyempre matulog ta, momata ta, pagkahuman mo duty ta sa atong trabahoan. Karon kay sa Peaceport man ko nagtrabaho, isda jud na permite ako ipakita sa inyo. Lisod pud kong gulay kay wala man ta sa bukid. Pero dili ba kaganahan na matats, so tanaw ko ng paksiw nga perte pagkatambuka og tan-awa po na ang among kanon diya nga perte pong pagkadaghana pagkalutuha og siyempre maibog jud ka. Tanawa ang pinaksiw, matats, ako na nang gisolo kay perte pagkatamisa na. Ah, pagkabit, matats. <laughs>
Standby pa yung.
Siyempre matas, bilang libor anong Fishport no, bugas na lang na ang among gina-chip in matas, tapos ang isda libre na magud na. Basta naa gani mihabo ang matas, automatic libre na jud magkinilaw, sinabaw or unsa man among himuon na ng isda diha. Pero ang uban matas giganahan sa tog tinanaw sa kinilaw, sinugba, pinaksiw, unsa may naa dira no, kay tungod kay presko kaayo. So magpasalamat ta sa uban diha. Ang uban nga wa ganay mo tanaw sa tong video, okay ra na oy, kay ngano man kamoy may mga desisyon sa mga cellphone. Basta ako matats, mohimo jud og content kada adlaw para na ako ipakita kay Mita. Unang-una matas, magpasalamat ta sa operator no, kay gipagustuhan ta dira matas, kay ngano man basta modunggo na sa matas, mokuha kag sugbahon, kilawon, wala na siya problema, basta hotdog lang og kaon. Tan-awa matas, naa lang sa likod nimo ang isda, pwede na ka mokuha diha kung gikulang pa kano, walay problema sa mananagat matas, basta minaayo lang imong gihimo dira, automatic matas mosabot ra na sila.